For today's ganap nga ay kami lang dalawa ni Sarah dito sa bahay. Umalis ng maaga yung aking biyanan. Nine na nga yan ng umaga guys at late na rin ako nagkapagkape dahil late na rin nagising ang aking Sarah. So, kailangan mas maaga ako magising sa kanya. So, mabalik nga tayo doon sa aking biyanan. So, umalis nga siya dahil naalala niya meron pala siyang coffee time sa kanyang kaibigan. So, tinawagan niya daw to kahapon at nag-agree sila na magkikita daw sila ngayong araw. So, dito nga guys sa Netherlands, hindi mo basta-basta pwedeng bisitahin ang kaibigan mo o kahit pa kalapit na kamag-anak mo kung hindi ka mag-a-ask ng permission kung pwede silang puntahan o bisitahin. So, dito yun, uh, ganito talaga ang kultura nila ng mga Dutch dito guys. Hindi mo basta-basta pwedeng bisitahin ang iyong, uh, ang isang tao kung hindi ka mag-a-ask ng permission. So, yun na nga guys, uh, kahit kami kapag pumupunta ako sa mga kamag-anak, sa mga sister-in-laws ko o sa brother-in-laws ko, nag-a-ask talaga kami guys kung pwede ba silang bisitahin. So, ayun na nga guys, at naisipan ko nga na pumunta saglit sa Jumbo, yung malapit na grocery dito sa amin. So, maglalakad lang kami ni Sarah dahil sobrang lamig kaya binalutan ko talaga siya guys. So, nung nandito na nga kami, uh, kami ni dalawa ni Sarah, and uh, binaba ko talaga dyan si Sarah kaso nag-alboroto nga. So, binalik ko na lang ulit sa stroller. So, nung makauwi nga kami guys, akala ko nasa bahay na yung biyanan ko, wala pa pala. So, nung kinagabihan guys, tinanong ko yung biyanan ko kung pwede bang uh, ako na lang ang magluto tonight since siya nagluto kahapon ng uh, aming dinner. So, ngayon naman ay ako. Alternate talaga kami ng biyanan ko magluto guys. So, kung tatanungin nyo kung, kung ano, uh, kinakain niya ba yung niluluto ko, syempre yung ibang niluluto ko, kinakain niya. May time lang talaga na gusto niyang kumain ng mga steam guys or yung mga pinakuluan lamang na vegetable na walang lasa. Syempre guys, yung uh, partner ko, hindi naman siya kumakain ng mga steam na vegetable. Gusto niya yung may mga konting meat. So, itong niluto ko guys ay parang pansit, pero ang ginamit ko po ay pasta noodles. Hindi yung typical na pansit noodles na ginagamit natin sa Pilipinas. So, pinauna ko na nga pakainin dyan si Sarah at habang ako nagluluto at nagigisa, uh, nagigisa, so sinabay ko na rin yung barbecue na natira namin nung birthday pa ni Lane. So, ngayon ay nilagay ko lang siya sa oven para maluto at sabay na sila maluto guys. Dahil late na rin si Lane na dumating ng time na yan dahil nga nag-overtime siya. So, mag- mabuti na lang at uh, bago siya umuwi is natapos na ako ng pagluluto. So, nagustuhan niya naman yung niluto ko dahil mahilig din naman siya sa mga noodles, sa mga, ayan guys, kahit mga Filipino food is kumakain din naman siya. May times lang talaga na hindi niya, uh, meron siyang hindi kinakain. So, ang ayaw niya lang naman pagdating sa karne is yung may mga buto.
At tamang-tama nga ay natapos na rin at naluto na rin itong barbecue ko. So ito na po ang ating finished product.